Buwan na nga ang nakalipas magmula nang maging magkasintahan ang dalawa sa mga pinakahinahangaan sa larangan ng pag-arte na sina Kim Chiu at Paulo Avelino na ngayon ay kabang-abang ang kanilang ginagawang pelikula na What's Wrong with Mrs. Secretary Kim. Dahil nga rito ay mas lalong naging matunog ang kanilang pangalan lalo na at isa ang kanilang i-adopt na palabas sa mga sumikat noon sa Pilipinas na K-drama. Dahil din sa palabas na ito ay naging malapit ang aktres na si Kim Chiu at Paulo Avelino na naging dahilan ng pagkahulog nila sa isa't isa. Aprobado at suportado ang side nila pareho kaya naman walang naging balakid sa kanilang relasyon. Ngayon nga ay nag-celebrate na sila ng kanilang first monthsary. Curious ang mga netizens at kanilang mga taga-suporta kung ano ang ibinigay na regalo ni Kim Chiu sa kanyang boyfriend na si Paulo Avelino para sa kanilang first monthsary. Ayon sa aktres ay isa sa pinaka-iniingatan ng mga lalaki ang kanyang regalo. Hindi rin naman nagtagal ay isinaublico na din nito ang kanyang regalo sa aktor at iyon ay ang mamahalin na branded na rubber shoes. Ayon sa kanya ay madalas yun nababanggit sa kanya ni Paulo Avelino kaya naman yun agad ang pumasok sa isip niya nang mag-isip siya ng ireregalo sa aktor. Ayon pa sa kanya ay tuwang-tuwa si Paulo Avelino sa binigay niyang regalo at hindi pa ito makapaniwala nung una. Happy first monthsary to the both of you.